Hello mga Lods! Kumusta kayong lahat dyan? Kung akong kukumustahin nyo, ayos lang din. Welcome back ulit dito sa channel ko, mga Lods. Medyo matagal tayo hindi nakapag-upload, 3 araw din. Ang ganap natin itong araw, mga Lods, eh, susunduin ko yung anak ko sa pinagtatrabuhan niya. Hindi niya alam na susunduin ko siya. Kaya puntahan natin. Tara! Dito ngayon sa Canada, mga Lods, lalo-lalo dito sa Vancouver. <clears throat> Kasi na-experience ko kasi, gusto ko sanang lumipat ng trabaho. Nag-try akong mag-apply through Indeed. Nag-apply ako doon, nag-browse ako. Yung meron naman akong experience, pero yung nag-apply na ako, nagpasa ako ng application doon sa Indeed. Talagang walang nagre-reply, mga Lods, sa Indeed na pinagpasahan ko ng ano, pinagpasahan ko ng application, resume. Kaya naoobserbahan ko talaga na dito ngayon sa Vancouver, napakahirap maghanap ng trabaho. <clears throat> Marami din ako mga kakilala or mga kaibigan na nagpo-post sa group dito sa British Columbia na naghahanap ng trabaho. Lalong-lalo na yung mga student, tapos yung mga asawa nila, kasi open work permit yung mga asawa nila. Nag-i-inquire doon sa group kung sakasakaling may trabahong makita. Pero ang masaklap, mga Lods, talagang walang mahanap na trabaho ngayon dito. Napakahirap maghanap. Hindi natin alam kung bakit. Di ba? Tapos itong anak ko, mga Lods, kasi waiting pa siya sa ano niya, sa tawag dito, sa school niya. Nag-message kasi sa kanya yung school na pinasahan niya ng ano, pinag-enrollan niya, which is dito sa may 49th Avenue, Langara. Mag-start ang ano niya, school niya is spring pa next year. Siguro mga January daw, sabi. Eh, 3 buwan din siya matitengga sa bahay. Naiinip na siya. So naisip niyang mag-apply ng trabaho. Marami din siyang in-applyan, mga Lods. Yun nga din, hindi rin siya natawagan. Buti na lang itong Asawa ko, may kakilala sa hotel, kasama niya sa hotel. Kasama niya sa hotel yung anak niya, nagtatrabaho sa Tim Hortons. Kaya ni-refer niya yung anak ko na mag-apply doon sa Tim Hortons na pinagtatrabahuan ng anak niya. Ayun, gumawa agad yung anak ko ng resume sa bahay. Tapos mga ilang araw, nagpasa siya doon ng resume sa Tim Hortons. Tinawagan siya mga ano, kasi ni-refer siya ng kakilala namin. Tinawagan agad siya siguro mga 3 araw. Tinawagan siya na papapuntahin doon kasi may interview. Ayun, pinag-interview siya doon sa Tim Hortons. <clears throat> Ang maganda doon is ang nag-interview sa kanya is Pilipino rin, kaya medyo hindi masyadong mahirap. Kumbaga, mabait daw kasi yung nag-interview sa kanya na Pilipino. Dito yan sa may ano mga lods, malapit sa downtown na Tim Hortons. Pupuntahan natin ngayon, papakita ko sa inyo kung saan banda sa downtown yung pinagtatrabahuan ng anak ko. Pagkatapos ng interview, kinabukasan, sabi ng nag-interview sa kanya na pwede na siya mag-start. Kaya napaswerte yung anak ko na nakakita ng or nakahanap ng trabaho kahit na minimum wage lang. Sabi ko sa kanya, wag ka munang pumili ng trabaho. Kahit anong trabaho, at least eh, meron kang tawag dito, meron kang maumpisahan agad para alam mo kung anong sitwasyon na may trabaho. Kumbaga, for the experience man lang muna hanggat eh wala, hindi ka pa nagsisimula sa school mo, kaya para hindi ka matenga or mainip sa bahay, pwede ka maghanap ng trabaho. Ayan, kinausap namin siya, okay naman sa kanya, basta hindi ka lang nahihirapan. Kapag nahihirapan ka, di ihinto mo yung ano mo, yung trabaho mo. Ganun lang naman. Nandito na tayo sa downtown, guys. Naghahanap lang tayo ng parking. Napakahirap maghanap ng parking dito, guys, sa downtown. Dito na ako sa downtown, guys. Kanina naghahanap ako ng parking. Doon ako nagparking sa may alley lang. Sa likod ng building. Ayan, downtown. Doon sa nagtatrabaho sa may Tim Hortons. Check natin ngayon. Sana hindi walang mangyari sa sasakyan natin. Baka biglang tirahin doon. Hindi natin alam. Pwede pala dito ah. Dito na ako sa Tim Hortons, guys, kung saan nagtatrabaho yung anak ko. Check ko muna kung saan siya. Ayan.
Anak ko kasi guys, kapag binidyohan natin, nahihiya yan, kaya huwag lang natin videohan. Kumbaga, i-surprise lang natin na sinundo natin siya dito. Mamaya. Malapit na kasi alas 7 dito, kaya mag-out na yan. Hanggang alas 7 lang kasi siya ngayon eh. 5 oras lang ang binigay sa kanya na training, kaya ayos lang. Andito tayo ngayon. Yan. Pakita ko sa inyo yung paligid dito. Yan. Binalikan ko muna yung sasakyan guys. Hindi pa naman siya nag-out. Baka kasi biglang basagin o ano. Ano. Yung sasakyan ko. Baka biglang basagin o ano. Nilipat ko yung sasakyan ko guys. Dito ko na nilagay oh. Ayan. Sa may alley. Medyo mahirap kasi mag-left turn dito kasi bawal siya eh. Kaya dito na lang ako nag-park sa may alley. Dito na lang tayo mag-antay guys kasi nandito lang naman yung Tim Hortons. Ayan. Sabi niya kanina nagbibihis daw siya kaya mag-out na siya. Kaya antayin na lang natin dito. Ito yung Tim Hortons na pinagtatrabahuan niya guys. Yan oh. Yan. Dito to sa may anong street ba to? Seymour Street. Tapos ano, Dunsmuir yata to. Corner Dunsmuir Street and Seymour Street dito sa downtown. Ay, ito yung itsura dito guys. Yan. Alas 7 na ng gabi dito pero maliwanag pa rin guys. Pero yung ano tawag dito, medyo malamig na yung paligid. Pero ako naka-t-shirt lang ako. Yan, ito yung paligid dito. Bali, naantay lang natin yung anak ko para alis na tayo pauwi ng bahay. Yan, ito yung ano dito, downtown. Ito yung anak ko guys, kaka-out lang. Ah, kumusta ang trabaho?
So tired.
Nakita nga kita kanina eh. Ha? Say hi. <laughs> Pagod dito tayo. Pagod ba?
Oo.
Ano, kumusta ang araw? Kumusta ang pangalawang araw sa trabaho?
Nakakapagod syempre kasi ano, like starting from like 5:30 to 7, tatlo lang kami. Dalawang Indian sila, tapos ako Pinoy.
Ayos.
Yung isa sa cashier, tapos yung isa sa parang bread. I mean like yung parang wrap sandwich. Pero pag ano, pag nagbo-brew ako, yung sa cashier, ano, tumutulong siya sa drinks.
Oh.
Pero minsan pag mahaba na yung pila, syempre dapat ano, like fast talaga yung kilos talaga.
Pakilala ko pala sa inyo guys, yung anak ko si Althea. Nag-iisang unika iha ko.
Mahiyain ako guys. Kaya.
Kaya, yun nga, eh, gusto niya magtrabaho, eh, hinayaan lang namin. Kaya, sige.
Kasi nakakapagod naman kasi pag ano, pag nasa bahay lang. Gusto kong mag, ano, kumita ng pera, ganun.
Ayun. Ayun. Masipag na bata to guys.
Independent. Dependent sa pera. I mean sa financial, ganun.
Okay, pauwi na kami ng bahay ngayon. Medyo madilim na ng konti. Alas 7:15 na dito ng gabi. Maliwanag pero sa actual medyo ano na, madilim ng konti. Kaya,
Bukas, may work ako, 9 a.m.
oh, 9 a.m. naman bukas.
Mm.
Ayos ah.
Tapos sabi ng ano, ng ata.
5 oras ulit.
Tapos sabi ng trainer ko, sabi niya, bukas daw mas, ano, masyadong busy.
Oh, di paghandaan mo yan bukas, di ba?
Oo. 2 araw ko pala sa training pero parang <laughs>
Parang ano?
lahat ata like ano, lahat, oo, lahat ng drinks na kabisado ko na ata.
Parang naka isang buwan ka na. <laughs> Ayos.
Medyo, medyo.
Di ba yan yung ano mo? Yan yung gusto mong matutunan kasi
Oo. May enjoy siya guys, enjoy. Kahit ano, like, nakakapagod. Yun yes.
masaya ako para sa'yo na.
Yun kasi talaga yung gusto ko. Like, ano, sa coffee chain.
Hindi niya alam guys na susunduin ko siya ngayon eh. Kaya sinurprise ako na lang. Eh tamang-tama, sabi niya kanina, masakit daw yung likod niya. Sabi niya kanina, buti sinundo mo ako pa kasi masakit ang likod ko.
5 araw, ay, I mean, 5 oras akong walang kain. Gutom na gutom na kasi ako.
Ha? Ba't wala kang kain? Loko-loko tong batang to ah.
<laughs> Wala akong break.
Eh paano yan ngayon?
Kakain ako pag ano, pag nasa bahay.
Ba't walang break? Parang bihira.
Pwede kami ano, like pumunta sa washroom. Pero wala akong like 10 hour, 10 minutes break.
Eh, yung problema ko na naman, yung walang hindi ka kumakain.
Pero pwede naman like ano, like mag-washroom, ganun, kuha ng tubig. Kasi 5 hours lang. Pero pag 7 hours siguro, may 30 minutes break ako.
Okay. Ayos. Sige. Bagay, nagluto na naman si mama mo.
Nagluluto.
Di off niya ngayon, kaya sigurado magluto.
Pag day off si mama, siya nagluluto.
Pag di off mo, ikaw nagluluto rin, no?
<laughs>
<laughs> Ganun lang kami dito sa Canada, guys. Salitan, kumbaga. Kasi yung anak ko, marunong na magluto yan, kaya pag may
Natural. Kasi ano, di na ako minor. So, kailangan. Tsaka dito sa Canada, dapat di ka princess princess dito, di ba? Kailangan alam mo talaga yung mga gawain sa bahay.
Paano pala yung ano mo, yung school mo?
January pa yung school ko.
Ayos. Kasi pansamantala, eh, ano muna, part-time muna ng trabaho.
Coming college. Pero magpa-part-time ako sa January.
Eh, subukan mo na lang kung kaya mo. Pag hindi, eh, huwag mong ituloy o huwag mong ipagpatuloy.
Sayang, pero na yun. <laughs>
Hindi, kasi pag nag-start ka na ng school, medyo ano yun, mahirap yun. Baka magkaroon ka ng
Siguro mga ano lang, 4 hours, 5 hours.
Try mo, pero hindi ka namin tawag dito, hindi ka namin pinupursige ng trabaho kasi gusto namin makapagtapos ka ng pag-aaral.
Yeah, I know naman.
Bali, nandito na kami sa bahay guys, kakarating lang namin. Medyo madilim na dito kasi alas 7:30 na ng gabi. Ayan o, kung makikita nyo sa labas, medyo may kadiliman na. Bali, dito ko na lang tapusin tong video na to guys. Maraming salamat ulit sa palaging panonood nyo sa video ko dito sa Vancouver. Tapos, ano masasabi mo na?
Ingat kayo.
Ingat kayo, okay. Maraming salamat guys and God bless.
Have a good one.
Yes, God bless everyone. Bye for now.